Sa unsa man ni na lugar diri ah?
Crossing Mabuhay.
Crossing Mabuhay.
Mm.
Di sa man mo gikan. Sa ha?
Gikan lagi mi sa uma, sir.
Kinsa man ning bata?
Ako ani, sir.
Imong anak?
Ako ang anak.
Pila na kabuan day?
Ang isa, ang kaning ginamagwangan four. Kaning isa seven months.
Ah, seven months pa na? Haman day mong bana day, unsay may trabaho?
Wa man to'y trabaho, sir, niuli man to sila ha.
Ni uli sa ila imong bana?
Mm. Gikan mi sa uma, nagkuan lagi mig saging lagi kay wa may panihaponon unya.
Agi ka mo nang og saging para panihaponon?
Mm. Mm.
Ano mo, wa mo bugas dito?
Wala.
Ibutang sa imong bukag be.
Wa man ni sulod.
Walay sulod. Wa.
Kay wala man mi kakuhag saging pod para lungagon unya.
Unsa man imo ning giuban-uban sa bukid yung bata?
Uban, kay wa may kabilin.
Imong ginikanan day unsay trabaho?
Mag-uuma ra pod. Wa gud may lain kapangitaan, mag-uma na lang mi.
Unsa man na mukaon na?
Mukaon nagkuan, Cerelac, di pa mukaog luto kay wa pa man ngipon.
Taong kaluoy sa bata.
Nangita lagi mig saging, sir, sa uma kay para malungag unya, tapos wa man mi kakitag saging dito kay mga dabong pa man. Di pa pwede malungag. Uli na lang mi kay hapon naman pod din kaulanon. Nagtanom-tanom pod mig kamote, balanghoy, dayon saging.
Imong bana day dugay na uli sa ila?
Dugay na. Taud-taud na pod baya, unom ka bulan na.
Wa na nanawag?
Wala na.
Wa na pa kwarta pangpalit bugas?
Wala gyud.
Taon pa ba siya naguna-una siyang
Tawagan pod namo, di pod mo tubag. Usahay gani nga one day one eight ra man gani mi, sir.
one day one eight ra mo?
Hmm. Mahutdan jud mig bugas. Usahay gani matuog ra gway panihapon.
Na kani imong bata duha.
Kuan na lang pautangan og Cerelac sa tindahan dayon biskwit.
Sus, no.
Dayon inig
Nag-eskwela ni imong bata isa?
wala pa mao pay pag four ana.
Wa pa ni eskwela.
Wala pa.
Uban po siya sa uma.
Uban. Mao siya kani mo'y magbantay sa akong siyang manghod gamay.
Dito sa Lasang.
Payag. Oo, sa lasang.
Oh.
Naa man po'y tulda didto. Trapal.
Tapos na mo'y balay kaugalingon.
Diha ara sa akong mama kanang nay kubo diha.
Akatong malabyan na mo dito nga gi taptapan og trapal.
Mm.
Aw kanang sako ra.
Sako.
Katong sako lagi ang mga dingding.
Oh, diha oh.
Ang mo to yung balay dito ah.
Mao to. Lagi usahay nga maghilak lagi mi sa kagutom, sir. Kanang gabi na di gyud mi makatulog.
Na,
Tungod sa kagutom, inom-inuman na lag tubig para, para lang maka kuan sa kabuntagon.
taman sa buntag.
Taman sa buntag.
Mao na inyong kinabuhi ra.
Maghinuktok na lang gud ko kay unsaon na pud inig kabuntag wa na ko'y pamahawon.
Mama nimo wa po'y mahimo pud diya Ginoo.
Walay mahimo gyud. Mao ra man na iya paghimog banig dayon tanom og kamote.
Mao na iyang panginabuhi pod.
Oh, pero ampo lang gyud Ginoo sa Ginoo gyapon mi sir nga tagaan mi og
O kana ha, mao na maayong buhaton ha.
mao gyud among kuan nga tabangan gihapon mi niya bisag walay mahimo.
Pero kung tagaan ta mo kwarta karon, unsa may imong paliton?
Ang importante gyud namo paliton sir bugas gyud sir.
Bugas kay wa jud mo'y panihapon karong gabi eh.
Bugas. Oh, bahalag way sud-an namo sir basta naa mi bugas. Kay maabag-abagan raman gyud namo gulay.
Tanaw ang bata oh, taon. Hala, kuan na, unsa man siya? Sige ha, kadali ha. Tagaan ta kag kwarta palit kag bugas. Wa po'y duol diri nga palitan ng bugas.
Diha ra gyud tungaw.
Sa Tungaw, sentro.
Mm, sentro.
O sige ha.
Salamat kay sa imong tabang sir.
Oh. Ha? Magpalit.
Salamat kay sa imong tabang sir nga naka naagian mi nimo.
Way, way problema ha. Imo-
Karong adlaw ikaw gyud nakasulbad sa among panihaponon karong gabiuna.
Salamat sa Ginoo ha.
Hantod ugma.
Tapos ihatag ni sa imong nanay ha.
Salamat kay sir ha.
Salamat, salamat sa Ginoo ana lang.
Sal-
Pag-abot sa panahon mag magkay mama ra tagbalik ka.
Salamat gid kay sir. Sa tinuod lang gyud karon sir. Nagproblema baya pod mi kung sa among kaon karong panihapon sir?
Panihapon ninyo.
Hmm? Di ba pod lalim matulog nga walay panihapon?
Pero gay na paniud to nagapaniud to mo.
Oo, kay didto man mig San Mateo nag kuan mi didto sa barangay na libre didto paniudto.
Ah, dito mo nakatrabaho.
Mm.
Di.
Nag kuan mi didto ba nag apil mi nga pwede pa mi ma-avail sa hinabang.
Oh, pero naapil mo.
Wala gyud, wala naman. Di naman pwede.
Ah, di na pwede.
Mm, mao tong pag-uli nako, pagpangutana nako sa akong mama, may man ko kay nakakaon man ko didto na ang akong mama man ganina paniudto.
Way kan way paniud to.
Wala. Oo. Wala. Nagkuan na, naglungag rag saging na nahurot na pod.
Mo tong balik mo sa bukid.
Hmm, balik mas bukid og pangitag saging na pod na unya kay wala pa man, alanganin pa man gid kayo nga malungag siya. Nang salamat biya kay sa imong tabang sir nga ikaw gyud nakasulbad sa among panihapon.
Way problema ha. Salamat sa Ginoo, sa Ginoo ra tang pasalamat. O ang pingira na imong anak ha.
Maka
Pag-abot sa panahon magkita ra tagbalik ha.
Salamat kay sir ha.
Salamat sa Ginoo ha.
Salamat kay sa Ginoo sir ug labi na sa imo ha.
Salamat. Sige.
Ikaw gyud naka kuan sa nakakita sa amo ang sitwasyon karon.
Salamat ha. God bless kay dako ha.
Salamat kay sir ha.
Oh. Sige, muadto na ko ha.
Sige sir.
Ah.